Hello buddies, this is Kris Sniper. Nandito tayo ngayon sa Kibawe Exploration. So direct tayo sa remapping. Yung bato na yan is may north-south alignment sa dig site natin, 15 feet. So ito yung dig site. Yan, okay na. Okay. So kung tingnan natin itong bato na is very unusual. So mangyari nito, naka-slice siya. Yan, talagang slice. Yan. Cut. Tapos ito talagang ginagawang marker. Yan siya. Yan. Okay? So, yan. Galing dyan, 15 feet. Nagbahukay tayo. Yan. Okay? So, itong mangyari ngayon, itong hukay. Dito naman nakalock. 12 feet naman galing sa lock point niya. Ito naka wall type. Ito siya. Talagang undisturbed, half buried BBM. Yan. So, ang mangyari, 12 feet galing dyan, ito yung dig site. Okay. So, tapos, <clears throat> east-west alignment, ito naman mangyari. So, galing dyan sa west side, yan, 270. Yan, sa compass 270. Yan. Oh, 15 feet galing dyan. Tapos, double big boulder marker, diretso dito. 15, 15, 15. Yan, itong dig site natin. Okay? So, tatamaan siya. Sa east side naman, mayroong elemental marker na slash. Yan. Naka-fix pa rin yan. Yan, double slash. Okay? Sa east side yan. East. Okay. So, tingnan natin ang mga bato. Di ba, ano siya? Blasted portion. Yan. Ibig sabihin, disturb ang area. So, tapos ang creek nito, yan. Nakapaligid dyan. Yan, nakapaligid ang creek. Tapos, pati ang road. Tapos dyan is Pulangi River. Okay? So ngayon, explain natin ang hukay natin. So yan na. Ito, nagpahukay tayo, nagpa-trenching para makita yung hidden trail markers. Okay. So, pag hukay, wala pang 1 foot, lumabas to. Yan. Dalawang blockage. Yan. Una ito, yan ang kurba na ano, metal element stone. Yan. Tapos dito, yan, passage. Patungo doon sa yung slash na bato, yan. Direct. So north-south alignment, tatama to. Tapos nakalak siya dito, ito, nakaslide naman na bato to, yan.
Ito, naka-triangulate sila. So ibig sabihin, nag-triangle ang big boulder sa ilalim. 1 foot pa lang yan, lumabas. Yan. Okay, so yun hukay. So yan yung mga tropa natin. Okay. Yan. Okay. So ngayon, pakita natin anong marker na kuha natin. Kay brother. So si brother mag-explain ito. Una, ito.
Una, ulo.
Parang ulo. Oh, di ba? Oh, ito siya. Tapos yan. Ito ng pangalawa, cutted stone. So talagang kinakat. Yan, ito. Okay, so yan. Dito naman. Oh, di ba? Cut talaga. Oh. So unusual. Ito naman siya. Okay, yan. May hole. Okay. Baliktad. Okay, yan. Parang arrow way. Direct under. Okay. So yan, blockage yan na stone. Ah, di ba?
Pinakauna ng
Ah, yan yung una nakuha. Okay? So ibig sabihin, itong setup na to is preparado talaga. Yan, klarong-klaro yan ha. Cutted stone na marker. Ito. So nakuha natin to dahil sa mga, oh yan. Sapul na sapul siya. Ay, oo no. Yan. So ma-attach siya, puzzle type pa rin. Yan. Yung isa pa rin na cutted. Yan. Oh. Yan. Sakto na doon. Sakto na.
Sapul.
Yan, sapul. Oh. Yan, diba? Okay. So, sapul. Puro pa rin siya no eh. Puzzle type sa ilalim yan. Sapul na sapul yan. Yan. Okay. So, magaling talaga si bro magano eh. <laughs> Okay, mag-set up ng ano, mga cutted stone. So, ito nang design natin. Almost 2 feet pa lang. Yan. Lumabas ng mga big boulder. So, ibig sabihin, palakihan natin yung dig site doon. Kunin yan. Saka dito, saka dito. So, mag-go up tayo ng 5 by 5 feet square meter. Or 5 feet by 5 feet yan sa dig site. Para ma-cope up natin. Oh. Dahil nakalak lahat eh. Yan, dyan sa east portion yan. Oh. Sa west portion naman ito. Yan. Very remarkable. Okay. Dito naman sa other side. Yan, mga tropa natin. Yan. Okay, dyan. 15 feet. Ito. Tapos dito sa finale natin na marker na fulcrum point yan. Okay? So yan lang. Buddies, importante. Okay. So sapul-sapul ng dig site. So yan na. Tapos may pinatestig pa tayong isa doon sa baba. Nakalain pa rin dito. Jesus alamin. So sa may US siya. Doon yun, no? So tingnan natin.
Tingnan yung mga bato, cottage to, no? So blasted area. Yan. Yan. Post cutting. Dito. Oh, kasi yung box type. Okay. So dito pa rin, yon pa rin ang setup. Yan, may kalabaw. Ito yung pinahukay natin kanina. Mas maganda to. 1 foot pa lang. Ito yung passageway yan. Oh. Yan. North-south alignment. Ito. Yan. Tapos, yun pababa na ha. Yan. Okay. Yan ang bahay. Yan ang kalsada. So ito, 1 foot pala nakuha to. Mga marker na to. Okay. So ito ngayon mangyari. Yun pa rin setup. Naka green degrees. So ito yung hukay natin. Unang pinadisdig. Mayroon parang wall type na bato. Yan. Yan siya. Okay, di ba? So ito ang very remarkable marker na tinatawag natin na inventory marker ito. Box type. Diyan nakuha to. Ah, pati yan ah. Sige. So ito yung box type. Yan. Okay. So pag susukatin natin, ito siya. 11 feet. Dito 9 feet. Ah, no, 11 inches, 9 inches. Yan siya. Okay. So itong box type na to, sa ilalim na to kuha. Almost 2 feet, no? Okay. So ngayon, ang mangyari, may marker to sa taas. Yon, heart type marker to siya. Naka-heart yung bato. Then sa gilid niya is may tinatawag na itong box type marker. Ito siya. Box talaga. Forma yan. Ito. Diba? Naka-box. So ano makita mo sa taas, makita mo rin sa ilalim yan, no? Diba? Naka-box type. So yan ba rin sa tandaan natin ha? Hindi tayo magpataka og hukay. Dapat impromptu. So east-west alignment. So galing dito, naka Jewish na to, Jewish tayo 3 feet. Dito ang dig site. So pointer niya ito. Ang arroway. Yan, dito sa dig site. So ano nakuha natin na marker? Ito. Ito siya. So ngayon, nakuha to siya. Oh, tingnan natin sa top niya. Ito, bro, eh ano, ganon mo. Oh. Sukatin mo. Yan siya. So, andyan sa 11 feet.
11 feet. 11 inches.
Inches, sorry. Oh. Kabila. Oh. Dito naman.
11 inches.
Oh. Yan. So, 9 inches.
9.
Okay.
Dito.
Okay.
9 din.
Baliktarin mo. Baliktarin muna. Bato, baliktarin mo. Yan. Yan siya. Yan pa rin. Tapos, baliktad sa kabila. Dito banda. Okay. Ah.
Ayan. Makinis, cutted stone talaga. Perfect ang pagkagawa. Yan. Tapos sa kabila naman. Ayan. Sige, sige. Sige pa. I-drop. Okay. So, ayan. So, talagang kinakating siya. Yan, oh. Kita nyo, perfect cutting. So, dyan ako yan sa center. Yan. Okay? So, itong ibig sabihin ng buddies na inventory marker. So, ang target natin dito is shallow deposit. Yan ang marker. May hole yan, oh. North-south alignment yan. Ito yung area. Yan. Okay? So, balik bro sa ano, yung box type. Okay. Okay, sige, good. Yan. Box lang. Yan, yung box. Oh. So, pag makita kayo sa ilalim nito, sa treasure hunting, sa explorers, pag maghukay kayo na may ganito, na talagang bato lang siya, pero pinurmang box. Yan. Yan. Oh. Tingnan natin maigi. Yan, di ba? Box talaga. <laughs> Oh. Balik, balik, balik. Oh. Lagyan mo ng bato sa ano. Yan, di ba? So, ibig sabihin nito is inventory marker. That means there is something, a box of deposit under the dig site. Okay? Konfirmado siya sa STM. Ito, tinatawag natin itong HTM or hidden trail marker. Ito. Ba? So, ano masabi nyo? Bato na pinupurmang box. Hindi natural ang formation. Talagang ginagawang box. Yan. Ah, di ba? Ah, kunan natin ang angle. Yan. Cutted stone talaga. Okay? Pero may box formation. So, ibig sabihin nito, inventory marker. Ayan. Okay. Sa top ng ano, may heart marker dito. Yan. Heart yan siya, ha? Na stone heart. Yan, ganon. Pointing here. Okay? Tapos may boundary here. Yan. Ibig sabihin, itong box na to na makita sa heart, sa gilid. Okay. Yan. Ito siya. Naka-box talaga yan. Di ba? So, same sa taas yan. Box pa rin, ha? Ah, tingnan nyo, yan. Okay. Ang box na yan, na STM or surface trail marker, ay na-confirm natin sa dig site na kaparihan niya. Okay, pakisukat bro. Ito. Okay. Okay. Yan siya, 8. Ba, 8. Ito, sa gilid.
7.
7. 8, 7. So, 8 plus 7, 15 feet ang target natin sa primary.
8, 7, 15.
Yung 15 feet na pag-times sa 45. So, dyan tayo maglaro ng spot. 15 to 45 feet. So, yan. Klarong-klaro yan, ha. Marker talaga yan. Inuukit yan ng samurai or bayoneta. Yan. Tagal. Oh, tingnan mo. Yan. So, wala tayong masabi niyan. Talaga siyang ukit talaga. Di ba? Box talaga siya. So, ibig sabihin, itong box na to is replica lang ng box under. Ang pointer niya is due east. Okay. Kumpasan natin para makita nyo paano gumamit ng kompas. Yan.
Okay. Yan na. So, dyan sa pointer niya, okay, tingnan yung compass. Yan. 90 degrees, back azimuth, 270 due west, due west yan. Back azimuth ka 90 degrees. So, galing dyan 3 feet, due west to siya dito, sa dig site natin ito. Ito yung, dito nakuha ang box type ito. Yan. Okay. So, kaya pinapwesto ko dito yan para makita nyo. Yan. Yan, di ba? Ah. Yan, ang box, di ba? Okay. So, yun ang confirmation na exact ang dig site. So, kahit wala kang detector, pag andyan pa ang mga marker, okay yan. Direct under yan. Abutin lang yan ang tinatawag natin na treasure cell para sa item. So, kaya in-explain ko to para makatulong sa ating mga tropa na nag-treasure hunting. So, yan. Yan ang ebidensya. Ano nakuha, anong makita natin sa taas? Box marker. STM. Ano nakuha natin sa ilalim? Ito. Box marker din. Diba? Pareha. Okay. So, yun ang sinasabi ko na remapping. Ang proper procedure ay prepare the team. Then after that, pag andyan ang team, survey the area, remap the area. Then trenching. Ito yung pangatlo. Trenching. Yan. Yan ang ebidensya. Yan. Then after that, full blast operation. So ito na-test dig na din doon. Actually marami pa dito kasi kukuha pa dyan ng mga 8 to hanggang 9 na deposito sa isang IGA or IGN site. So ito yung pinaka very relevant na marker. Yan. Diba? Cottage stone na may box type. Then after that, happy retrieval. Pag makaya ng financer to, pag makaya ng team na i-operate, so direct under sila. Itong box marker na to ay inventory marker na may box under na may laman na kayamanan ng mga Japanese na tinatago sa Pinas. Yun lang, buddies. Napakasimple, di ba? So hopefully may natutunan kayo sa vlog namin. Tapos this is Kris Sniper once again, saying eat, sleep, and explore. And Bansai. So ito yung area. Bansai! Bansai! Okay. Bansai. Okay. Okay.